Hello guys, good morning guys. Namiss ko na guys ang baboy. Kaya ayan, magluto ako ng sinigang. Napakuluan ko na yan, pero tinapon ko yung unang kulo. At nilagyan ko na ng luya at saka sibuyas. Mamaya na yung kamatis guys. Ayan na guys, malambot na ang baboy. Excuse. Lagay ko na ang okra. Ayan guys. Mamaya na ang kamatis saka yung sili guys. Para hindi madurog yung kamatis at saka sili, maanghang na. Ayan na guys, ang aking sinigang na baboy. Nalagay ko na yung talong, tsaka pechay, kamatis, at sinigang mix. Lagay natin ang siling pampabango. Maanghang kasi yan guys pag isinama ko siya sa pakulo. Ayan guys, ang aking sinigang na baboy. Ulam ko ngayon. Yan, gusto ko ganito guys na kamatis lang. Tatlong klaseng gulay.